Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong F B post ng isang dating opisyal ng gobyerno sa panahon ni Pangulong Duterte na si Greco Belgica. Ngayon, meron po siyang sentimiento patungkol dito sa polvoron video na dapat umano ay dalhin sa korte kung sino man ang gumawa ng isyong ito para maipresenta ang kanyang hawak kung meron man itong polvoron video nga. Pero bago po natin uh, basahin yung kanyang F B post, pakinggan muna natin ang isang interview nakaraang araw kay Pangulong Duterte patungkol ho sa polvoron video. Narito po, panoorin natin.
Mayor, ayoko patulan to pero narinig ko kanina si Attorney Harry Roque talagang nagsalita at nagtanong din.
Hindi pa nakasalit.
Ah, vlogger Maharlika uh, in social media is uh, masyadong sikat ngayon yung sinabi niya, may video daw siya na si B B M eh nag-aano ng pulburon, yung isyong pulburon. And ang nagbibigay daw eh si um, Justice Secretary at ang bumibili ay si First Lady. Pero this becomes an issue ngayon at uh, kanina nagtanong si Harry Roque, narinig ko, what if ito ay totoong may video, what would happen to the to the country kung mapatunayan? Even yun, narinig din kita before, may sinabi ka regarding a leader na nagko-cocaine. I just don't know who it is. But right now, may lumalabas po na ganyan.
Wala yan. Yung video. Well, I can say that every, hindi lang leader, lang leader dito, maraming mayor dito nagko-cocaine. Uh, there's no such thing. Kasi kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan. Wala yan.
Okay, narinig niyo po yung sagot ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol dun sa ano, uh, media na nagtatanong patungkol ho sa polvoron video. Pero yung tanong kasi ng media, sabi may hawak si Maharlika ng polvoron video. Kung hindi ako nagkakamali, sinabi ni Maharlika na mayroong polvoron video, pero hindi naman niya sinabi na hawak niya yung polvoron video. Yun ang pagkakaintindi ko.
At yung sagot ni Tatay Digong dyan, kung meron daw yan, edi sana matagal na po yung lumabas. Ito yung pinaka-challenge sa mga nagsisiwalat na merong polvoron video. Paano po mapatutunayan na totoong merong polvoron video at hindi po ito fake news? Dahil marami na pong nag-aabang eh. Mga political vlogger, mga Pilipino, patungkol ho sa polvoron video. Na ito nga, nagbigay po ng sentimiento itong si Greco Belgica patungkol sa polvoron video. Narito po yung kanyang ano, uh, F B post. Kanina lang ho yata yan or kagabi. Basahin ko lang po mga kabisdak upang uh, mapag-usapan natin. Ayon po sa kanya, people trying to besmirch and destroy the name of the president should be brought to court. If the accusers will not produce the polvoron video they are talking about, they should be punished. If they release the video, then they will be heroes trying to save our country. If they cannot produce the videos, then they are rebels trying to destroy the country through intrigues and division. That should be exposed and crushed. At hindi po yung binibitawan ng mga salita dyan, no? Calling on the National Bureau of Investigation, Philippine National Police, to investigate and file the appropriate cases and calling to the Office of the President and P C O O to clearly and swiftly address this issue head on. Ayon kay Greco Belgica. Alam niyo po mga kababayan ko, hindi ko naman ho nagustuhan yung kanyang ano, uh, sentimento na dapat ay ang National Bureau of Investigation ay at ang Philippine National Police ay makialam tungkol ho dito sa polvoron video at mag-file ng kaso laban umano sa mga accusers. Para sa akin, baka ho po pwede saka na. Saka na tayo manawagan na, o sige, mga kapulisan, N B I, baka ho pwedeng pailan nyo na ng kaso itong mga taong nagsasabing may polvoron video. Baka ho pwedeng saka na tayong manawagan na Ipatawag sa korte itong mga accusers na meron umanong polvoron video. Baka dun muna tayo sa isa pang panawagan bago po tayo mag-level up sa panawagang iyan. Kung mahal ninyo si The Junior, o sige, yun ang gusto ho ninyo. Wala po tayong problema dyan dahil nasa demokrasyang bansa ho tayo, malaya po tayo kung ano ang gagawin natin. Ang ayaw ko lang, yung diretso agad manawagan na dalhin sa korte yung mga accusers na meron umanong polvoron video. Baka pwede ito muna ang panawagan natin sa mga nagsasabing merong polvoron video. Sama-sama tayo manawagan, kasama ho ang Bisdak Pilipinas at ang Sambayanang Pilipino. Sa mga nagsasabing merong polvoron video, ay sana ho ilabas na po ninyo yan. Kasi kung papatagalin pa natin yan, kung totoong meron talagang polvoron video, aba, inilagay po natin sa alanganin ang sambayanang Pilipino. At tumpak yung sinabi rin ni Greco Belgica na magiging hero ho kayo sa ating inang bayan kung ilalabas ho ninyo ang polvoron videong iyan. Para malaman nating lahat kung anong klaseng tao ang namumuno sa ating bansa. Ilabas na po natin para hindi po tayo ma-fake news. Kasi maraming mga Duterte diehard supporters sumusuporta po dito sa mga isiniwalat tungkol sa isyong ito. Sa totoo lang, kung ako may hawak ng polvoron video na iyan, ilalabas ko yan. At hindi ko po yan papatagalin pa. At nang matapos na ang isyong ito, at bahala na ang sambayanang Pilipino maghusga sa mga namumuno sa ating bansa kung sakaling totoong merong polvoron video. Nang magkaalaman na, iyan ang malaking hamon sa kung sino yung may hawak ng polvoron videong iyan. Ang tanong, meron ba talagang polvoron video? Na sinabi naman ni Tatay Digong, wala daw ho. Dahil kung meron pa, ay matagal na pong lumalabas yan. Nako, good luck na lang ho sa may hawak ng polvoron video.